Magandang gabi, mga kalapatids. Today is November 30, 2021. Time check tayo is 6:30 PM. Ngayon, kalapatids, chineck ko itong kulungan natin. May dagit tayo. May pumasok sa loop natin. Nagparonda ako kanina. Sumama siguro si DAGIT para bukas pakawalan natin. Okay.
A few moments later.
Mga kalapatids, ito na. Papasok tayo. Tingnan natin si DAGIT kung anong klaseng kalapati to. Ay. Na. At nasan na? Ito. Ito, mga kalapatids, kanino kaya to? Yan. Parang naliligaw. Young bird. Yung singsing niya, GB 2021. Yan. Kunin natin.
A few moments later.
Mga kalapatids, ito na yung DAGIT. Anong klaseng kalapati yan, boss?
Netoy.
Net.
Oh my God! Wow!
Siguro may-ari nito, bata. Yan. Bukas pakawalan natin. Yan. Pumasok sa ano, sa loop natin. Pero kailangan pakawalan bukas. Mga ugali ng panser, kung totoong nagkikipagkarera ka, huwag kang magdagit. Kung ayaw mo madagit yung kalapati mo, huwag kang magdagit. Okay po. Okay, God bless po sa atin lahat.
24 hours later.
Good morning, mga kalapatids. Welcome back sa ating channel. Ito, pinakain natin. Nandito si DAGIT kagabi. Yan. Pinakain muna natin. Ito siya. Itong checkered na to. Na GB yung ring band niya. 2021 yan. Ito, ito, ito. Yan. Checkered siya. Young bird to. Sigurado bata yung may-ari. Maya-maya, mga kalapatids, ipapakawalan natin. Baka hinihintay nung ano.
A few moments later.
Okay, mga kalapatids, ito na po yung DAGIT natin. Kinuha na natin sa kulungan. Ito po yung itsura niya. Yan, young bird pa lang po. Siguro wala pang 2 months to. Yan. Papakawalan natin sa bakante lote. Yan po yung area ko, mga kalapatids.
Lalabas tayo.
One eternity later.
Ayan, mga kalapatids, nandito na tayo. Umuwi ka na sa amo mo, inintay ka na. Okay.
Oh my God! Wow!